Pakiramdam mo ba'y nauubos ka na? May mga araw bang parang inuubos ka ng mundo? Yung parang bawat gising mo, isa na namang laban. Yung tipong kahit anong kayod mo, kulang pa rin. May mga gabi bang umiiyak ka ng walang nakakaalam? Pakiramdam mo ba'y nauubos ka? Kaibigan, huwag mong ikahiya yan. Ang pagkaupos ay hindi kahinaan. Ito ay paalala lamang. Paalala na ikaw ay tao, na kahit gaano kalakas ang loob mo, may hangganan pa rin ang katawan, ang isip at emosyon mo. Pero ito ang magandang balita. Sa Diyos, ang nauubos ay pinupunuan. Ang pagod ay pinapalitan ng kapahingahan. Ang luha ay tinutuyo at ginagantihan ng kagalakan. Ang puso mo'y bugbog ay ginagawang matatag. Ang sabi sa aklat ng Isaias forty thirty-one, ngunit muling lumalakas at sumisigla ang nagtitiwala kay Yahweh. Lilipad silang tulad ng mga agila. Sila'y tatakbo ngunit hindi mapapagod. Sila'y lalakad ngunit hindi nanghihina. Hindi mo kailangang kayanin ng mag-isa ang lahat ng ito. Hindi ka kailangang maubos bago mo amining kailangan mo ang Diyos. Lapit ka sa Kanya. Iiyak mo ang lahat ng mga problema mo sa Kanya. Sabihin mo ang lahat sa Kanya at hayaang siya ang magpuno sa iyo araw-araw. Paunti-unti pero sapat. Manalangin tayo, kaibigan. Panginoon, pagod na po ako. Nauubos na ang lakas at loob ko. Pero naniniwala akong kaya mo akong punuin muli. Bigyan mo po ako ng kapahingahan, lakas at pag-asa. Salamat, Panginoon, dahil hindi mo ako iniiwan kahit kailan.
Patawarin mo po ako sa lahat ng aking mga pagkukulang at pagkakasala. Lahat pong ito'y dalangin ko sa pangalan ng aking tagapagligtas na si Jesus. Amen.